Good morning po! Nagluluto na naman ako ng donut. Pero sa ngayon, ang gagawin ko naman ay bilog. Yung ganyan. Hindi ko siya bibilugin na merong butas sa gitna. Itatry ko yung donut na bilog. Pero hindi siya bilog na bilog. Para siyang may pagkakonting, basta circle siya pero malapad. Ito, tingnan nyo. Oh. Kaya ganyan siya bilog. Pero pagdating sa ganito, hindi siya bilog na bilog talaga. Ganyan lang. May pagkalapad siya sa gilid. Hindi siya bilog na bilog. Para madali rin siya maluto. Nakakatuwa eh. Nawiwili ako magluto ng donut ngayon kasi parang unti-unti na pe-perfect ko. Oh, di ba? <laughs> Nape-perfect. <laughs> Hindi, konti lang naman. Nasasarapan naman yung mga feedback na mga pinagbibigyan ko nito. Kasi syempre, try. <laughs> Baka ma-perfect natin. Tapos, lalagyan ko nga pala ng, ayan, maliliit na keso. Kasi maliit lang naman yan eh. 20 grams lang naman po yan. Tapos, dalawang keso ang ilalagay ko sa isa, ganyan. O, diba? Ang tipid. <laughs> Hindi, sakto lang naman yun, yung liit niya. Para dito sa 20 grams. Kasi, kilong-kilo yan. <laughs> Kinilo ko talagang mabuti. Natatawa yung pamangkin ko, nandito siya ngayon. So, ayan, papakita ko rin sa inyo saglit pag niluto ko, tsaka pagluto na. Yan ang share ko sa inyo palagi. Stop muna sa silang ngayon. Ayun nga, tulad ng sabi ko sa inyo, nung nakaraan, naglagay ako doon ng mga balat ng buko. Ayan, kung makikita nyo yung mga kalat, pasensya na kayo. Pinaggawaan ko yun ng mga donut-donut ko. Mamaya ako nalilinisin yan pagkatapos ko magluto. Pagkakakain ako ng donut. O, ayan, maaga ako nagluto ngayon kasi para merienda. Tapos pag may natira, syempre, breakfast naman bukas. O, di ba nakakatuwa? May merienda ka ngayon, kinabukas pag natira, breakfast mo na yan, almusal mo na yan, napakasarap sa kape. Then, tapos nga pala, kasi yung ginagawa ko, malambot naman siya. Tumatagal siya hanggang kinabukasan ng hapon, malambot talaga po siya. Ayan. Nung nakaraan, nilagay ko po sa description box mga ingredients nito. Ayan. Tignan nyo na lang. Pero ito, ilalagay ko ulit sa description box para halimbawa merong makapanood na bago, baka naman, pa-like and subscribe po sa aking channel, sa aming channel ng family ko. Thank you so much po. Madalas family vlog. Pero ngayon, ito ang aking isi-share ngayon sa inyo. Gagawa uli ako ng donut. Stop muna tayo sa gala. Napakainit ngayon. Naku, malapit na pala mahal na araw. So, ayan, yan lang muna yung isi-share ko sa inyo. Stop muna sa gala kasi wala si Mister. Lagyan natin ng keso ang ating donut para medyo masarap-sarap. So, ayan, papakita ko uli sa inyo.
Bali ganito po. Binuka ko lang ng konti, tapos lalagyan ko siya ng dalawang keso. Ayan. Tingnan nyo, sakto lang siya. Tapos bibilugin ko na siya, tatakpan ng ganyan, ganyan. Tapos bibilugin na siya ng paunti-unti. Pero gaano masarap to. Kasi meron siyang palaman. Nung nakaraan wala eh. Ayan, medyo nabilog na siya ng konti, pero dito hindi siya yung gano'ng kabilog. May pagkalapad siya ng konti. Tatry ko to kasi nung nakaraan, puro yung may butas sa loob. Ay, sa gitna ang niluluto ko. Yan, ngayon naman ganyan style niya. Yan, nakakadalawa pa lang ako ng gawa. Try nyo rin po ito, napakasarap. Sigurado magugustuhan ng mga anak nyo. Tapos meron nito, pwede nyo lagyan sa loob ng mga, alam nyo yung strawberry na jam? Or gusto nyo lagyan nyo ng, yan o, ganyan siya. Lagyan ng ube. Gusto ko yung ube. Pag ako nakabili ng ube, yung gawa na ha, ayoko nung gagawin pa para medyo ano siya. Para less sa trabaho. Yan. Ganyan lang po. Bilog-bilog, bilog-bilog. Nakakatuwa eh. Ngayon lang ako nakadiscover ng aking lutuin. Na medyo talaga nagustuhan ko. So, ayan. Abangan po nyo. Maya-maya, iluluto ko na po yan. Tapos na, nalagyan ko na ng mga keso lahat. Tapos luluto ko na yung maya-maya. Ire-rest ko lang ng mga 10 minutes. Ayan. 50 grams po yung nilalagay ko sa description box. Halos kalahating kilo po. Pero kayo na lang po mag-adjust kasi itong niluluto ko is 1/4. Pero yung nilalagay ko sa ingredients is nasa ano siya. Dun sa ano, 500 grams. Yan. Hatiin nyo na lang po yun. Halimbawa, yung harina ko is 500 grams. Edi, ano yun na lang. Hatiin nyo na lang ng 250. Ganun. Ang liit nito isang gamit ko. Nalaglag yung isa eh. Malaki. Ay, may merienda na naman tayo. Pag hindi naubos kasi marami-rami ang nagawa ko ngayon. Yung nakaraan na nagawa ko, na-share ko, 25 pieces. Alam niyo ba lumabas dito is 29. O, di ba iba-iba? Nakakatuwa naman.
Ito yung nagawa ko na, oh. Ayan. Masyadong maano. Yan po. Yan, yung mga toasted sa anak ko yan. Gusto niya medyo mapulang-mapula talaga. Ako yung tama lang gusto ko. Masarap kasi pag toasted. Malutong siya. Gusto ng anak ko malutong. Nakakatuwa naman. Yan, tulad ng sabi ko sa inyo, pwede lagyan ng keso, pwedeng lagyan ng strawberry jam. Ube gusto ko. Gusto ko i-try ube. Pag may nabili ako, pag may nakita ako ano, nagtinda ng ube, gusto ko lagyan ng ube. Mahilig ako sa ube. Paborito ko ube. Ito na po yung niluto kong donut. Panigurado, sarap nito. Kasi may keso sa loob, may palaman na siya. Pero lalagyan ko pa rin yan ng gatas. Yung parang pang donut. Tsaka lalagyan ko rin siya ng konting sugar. Matutuwa yung pamangkin ko nito pag nakatikim siya nito. Kasi nung nakaraan, yung isa lang nakatikim, naubusan daw siya. Kaya ngayon, ayan, magsawa siya. Bali, 1/4 lang po itong ginawa ko pero napakarami na. 29 pieces na siya. Yung isang araw gawa ko, 25 pieces lang eh. Tapos ito ngayon, ang dami. Merienda na yan ngayon hanggang bukas na yan. Pero hindi ako madalas magluluto nito. Gusto ko maghanap naman ng ibang i-share sa inyo. Na pakipakinabang, o, diba? Kain po tayo. Mamaya magmemerienda na tayo niyan. Hintayin ko lang magising yung pamangkin ko, nakatulog eh. Kaka-cellphone. <laughs> Kakaintay dito sa luto kong donut. Ito na po yung niluto kong donut. Pakita ko na po sa inyo yung loob niya na nilagyan ko ng keso. Sobrang sarap. Natikman na rin namin ng mga pamangkin ko. Ayan po yung keso sa loob. O, ang sarap po, oh.
Ayan.
Grabe. Try niyo po ito. Lagay ko po sa description box yung mga ingredients.
Yan po, kitang-kita pa yung iba. Yung mga keso na ano.
Yes, sobra. Sobrang sarap niya with keso. Sa susunod, ube. Pag nakakita ko ng lutong ube. Ay, ang sarap. Kain po tayo.
Try niyo po gawin to. Napakalambot, masarap.
Tikman mo.
Sarap nga nito. Sobrang lambot. Kahit hanggang bukas malambot.
Sobrang lambot talaga. Yan po, yung share ko ngayon.
Kaya pag nagluluto si tita, pinapapunta niya po kami.
Binibidyo ko sila. Merienda, merienda.